Hindi, papabarangay natin.
Huwag mo bitawan.
Doon ka sa kabila, parang i- kabila mo yung, yan,
Kita kita pa silip ka muna.
Yung
doon ka, dyan.
Pakita yung barlo, kita yung barlo.
Yung ha, yung mata mo.
Ah, tumigil ka na nga. Okay na yung kalabaw ko.
Mhm.
Huwag
Tawa naman ng tawa.
Oo nga, mamaya sumubsob ka dyan, tawa ka pa ng tawa ha.
At least happy po. <laughs> Para ako nagpa-practice kay Mori dito ah. <laughs> Sir, sino mo?
Takot nga madudukitin.
Oh, eh!
Papasok yan sa loob.
Tawak!
Lahat yan.
Yak!
Haba na.
Kapiraso lang.
Yak!
Kalahati haba na.
Yak!
Haba, maano yan?
Ikaw naman ang presidente ng mga ano eh, kaklase mo eh.
Sasagad-sagad kaunti.
Kaya
Oh.
Paano niyo po nalaman?
Ha?
Paano niyo po nalaman?
Lagi pa naman tayo nagkukwentuhan.
Yung sa labang ay, di ba? Ikaw ay malalaki.
Basta, basta daw healthy strong.
Tapos ang ingay niya pa.
Yak! Yak!
Bo, parang ako lang ah. Okay.
Siya po yung president.
Yak! Yak!
Yan.
Yak!
Vice President.
Yak!
Treasurer.
Yak!
Yung isang kalabaw natin pinagbili
Yak!
Eh, president na ng org.
Yak! Yak!
Ah.
Kadiri.
Saan ba galing yan? Kala ko
Nasaan yung may bana?
Kay Kuya, yan din kapatid, kapatid din yan.
Kuya pa. Kuya mo.
Yung pinagbili namin.
Ano sigaw ko marunong tumakyo. Kami nagdala nun ayoko na dun.
Ang buti umabot pa na.
Nagdala ni Kuya Bobby. Kaya mo to.
Hindi na, babalik sa
Lipas na to bukas.
Kaya mo to.
Webes yan.
Wala na.
Wala na.
Lipas na to bukas eh.
Nasasakyan ba yan?
Kaya mo to. Kaya mo to.
Ang sinakyan ko nga yun eh.
Kaya mo to.
Yung paglalandi niya po.
Baka manakbo.
Hmm.
Pag kayo sasakay sa kalsada, naku.
Ganito.
Paano na to?
Balian pa kayo eh.
Sa tubigan.
Hindi niyo pa po napuputok?
forty-eight. Ha?
Bilis lagi sa tubigan, may
Hindi niyo pa po na ano?
Hindi. Si-
maraming tubig.
Kaya mo to. Sa ilog.
kailangan makarating ako doon sa body of the uterine horn.
Kaya mo to.
Tubigan talaga.
Kasi do, yun dun, dun sila ano eh.
Kaya mo to. Kaya mo to. Yo, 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 yo,
Tubigan sa may ano yung Pag yun na babae,
Doon mo i-
yo, kaya mo to.
tinuturo ko ng ganyan ano.
tok. Kasi para malapit na siya sa left and right ear.
Papaturok ka.
Para tayo nakikipag-tug of war pala din.
Hindi comfort.
Yun.
Yo.
Pumasok.
Yo, kaya mo to. Aray ko. Kaya mo yan.
Di ba may sinasabi po kayong number?
Hindi. Ikaw.
Ha?
Kaya mo.
May sinasabing number.
Yung number na
Ano yun?
Ah, makitusok sa puwit ni Bulok.
yun, yun yung ano, yun yung
Ano pa yung
Eh.
tone nung ano, tone.
iyak yan. Hanggang bituka.
Yung
Hindi po siya pasok na pasok ano?
eh, eh, di mo na pwede ilaw kasi nandito na siya sa bukana.
Iyak yan.
Okay, picture.
Bomba, bomba.
Nangyayari lang yon kapag mga inahin
Okay na po?
Ano?
kasi malalim.
Okay na po?
Oo.